Nagpost din si Elias. Sabi niya, "I love you, Abigail." Ay, nanindig balahibo ko. Bisan pa og dili mi kasal. Pero sa akong kasing-kasing, labaw pa mi sa kasal. O, sabi niya sa Tagalog, kahit hindi man daw sila kasal, pero sa kanyang puso ay mahigit pa sa kasal ang kanyang nararamdaman. Ganun. O, bisan pa og malaos ko karon dayon, dili na ako ibaylo akong asawa. O, kahit sabi niya, kahit malaos man siya ngayon, hindi niya ipagpalit ang kanyang asawa. Tama naman. Di na ako baylo akong asawa, bisan kasi putol ba, kinsa na naipasikat ka nako. Ah, yun nga sasabi niya, kinsa sikat siya o sino man nagpasikat sa kanya, hindi niya ipagpalit ang kanyang asawa, which is approve ako dyan. Yun ang gusto ko sa isang lalaki, may panindigan. Hindi madadala sa tinatawag na salapi o masisilaw sa anong meron ang iba dyan. <laughs> Sa hirap at ginhawa, kami sa akong asawa maoy nagtinabangay. Di ako ibaylo akong asawa. O sabi niya, sa hirap at ginhawa, sila pa rin talaga nagtutulungan. Kahit ano pa mangyari, hindi niya pagpalit ang kanyang asawa. Mahal nako akong pamilya. Dili basihan ang papel sa kasal. Agree naman ako kay Elias. Kasi ang dami naman nagpapakasal, naghihiwalay din naman. <laughs> Ay, ambot daghang ginpakasal diha. Pabulag man gihapon. O, tama sinasabi ko nga. O, ang dami naman kinasal, nag-aanal, naghihiwalay din naman. So, hindi talaga basihan na maging matibay ang inyong relasyon na kayo ay kasal na. Bisan wala man ko kasal ni Abigail, pero sa akong kasing-kasing, lupig pa ang naay kasal namo. Walay makaguba sa among pamilya. Mauna ni. Clap, clap, clap. Salute tayo, Elias. I like that way. I like that kind of principle. Yun ang mga gustong-gusto ko mga prinsipyo. Kayang ipagtanggol ang kanilang partner. Hindi dapat sinisiraan. Ano, hindi talaga balahibo ko talaga. I admire this kind of attitude sa isang lalaki talaga. Yung kaya-kaya kanyang ipagtanggol. Alam mo yun, na dapat siya talagang magtatanggol talaga sa'yo. Kahit sa hirap man o ginhawa, dapat talagang andyan siya. Na kaya ka pa rin niyang gabayan. Na kaya na ikaw pa rin ang kanyang sandigan. Ay, kakakilig naman yun, oh. So yun guys, totoo naman talaga sinabi ni Elias.
Sa ganong sitwasyon na hindi porket hindi sila kasal ay wala na siyang karapatan. Hindi porket hindi sila kasal ay pwede na talagang agawin ay okay-okay na lang. Hindi ganun. Kasi sabi ko nga, nakadepende pa rin yan kay Elias. Kung magpapasilaw siya sa salapi o sa kasikatan. Pero which is, hindi siya nasisilaw, ito yung mga the best na mga lalaki. Kaya lalo kang sisikat, Elias. Kasi nanindigan ka na dapat manindigan. At hindi mo ito ikakalaos. Mas lalong maraming humahanga talaga sa'yo ng bonggang-bongga. Kaya don't you worry. Lalo ka pang aangat. Dahil sa kabaitan mo, dahil sa prinsipyo mo na tama, na hindi mo binaliko ang iyong pagiging prinsipyo, okay lang maging baliko ang saging mo. At saka, hindi pala. Yun ang ibig kong sabihin. <laughs> Kaya keep it up lang, Elias, kung ano yung naramdaman mo at ang pagmamahal mo sa iyong partner, just keep it up lang. Yan tinatawag kasi sa hirap at ginhawa magkasama tayo. Hindi porket naginhawa ka na ay iwanan mo na siya sa ere. Very wrong yan. Pero at least, this time, pinatunayan mo na ikaw si Elias na tunay na lalaki. Galing! Grabe, totoo lang talaga guys. Napapabilib ako ng mga ganitong prinsipyo ng isang lalaki talaga. Alam mo yun, ikaw pa rin at ikaw pa rin ang pipiliin kasi nangingibabaw pa rin ang pagmamahal. Ang kasal kasi is just oh, papel nga. Pero hindi basihan ang kasal dahil maging matibay talaga ang relasyon nyo. Ang basihan dyan, ang tinatawag doon, communication ninyo, yung pagmamahalan ninyo, yung support nyo sa bawat isa, ang respeto nyo sa bawat isa, at ang pagiging loyal nyo. Ito yung pinakabasihan talaga para maging matibay ang relasyon nyo. Bye!